Totoo ang sinasabi ni Gina, Dad. May affair ho kami ni Betsy. Nagtaksil ho kami sa inyo. Patawarin niyo ho kami, Dad. Hindi ko gusto na saktan kayo. Nahuli ho kami sa tukso, Dad.
Betsy! Sabihin mo sa akin, Betsy. Totoo ba yung sinasabi ni Gerald?
Robert.
Grabe ka talaga, madam. Kahit walang okasyon, nagpapaparlor ka na, ah.
Deserve ko to. Nakakota na nga ako sa pagiging kurinte. Nakakabawi-bawi.
Swerte mo talaga. I mean, swerte kay Don Robert.
Che! Inggitera ka, no? Pasalamat ka nga eh. Napapaayos pa ako sa'yo dito eh, kahit na nasa laylayan ka na ng lipunan.
Nagjo-joke lang naman ako. Ang sakit mo naman magsalita. Oo, ayusin ko na.
Aling Susan! Aling Susan! Aling Susan!
Hoy!
Dahan-dahan naman yung buhok.
Napanood mo na ba?
Kasi doon naman to, parang inaano-ano!
Trending ang anak mo! Ito oh!
Kabukingan na.
Grabe naman tong anak mo. Di ba madrasta siya ni Gina? Ba't niya inagawan ng asawa?
Eh kasi nga, di ba dati naman silang may MM ni Gerald?
Ay kahit na, wala na ba ibang lalaki sa mundo?
Robert, magpapaliwanag ako.
Paano mo nagawa sa akin ito? Huh?
Robert! Robert! Robert, please, magpapaliwanag ako. Please, huwag ka magalit. Huwag ka magalit. Init lang ng katawan yun. Ikaw pa rin yung mahal ko.
Paano mo nagawa sa akin ito? Huh? Minahal kita. I was willing to give you everything. Everything gagawin ko para sa'yo, pero yung pala. Yung pala.
Robert! Robert!
At ikaw? Ikaw! Isa pa, wala kang utang na loob!
Anak ko lang ang pinagbibintangan mo? Anak ko lang ba nagkamali?
Ay, sige! Siguro nga naging marupok yung anak ko. Pero yung anak mo, makati pa sa dahon ng gabing panlaing. Sigurado ako na sinundot-sundot niya ng anak ko at kinaladkad sa kasalanan.
Nako, Nora, tigilan mo ako ha. Ang sabihin mo, yung anak mo, pinagmana mo kasi sa tatay niya na masahol pa sa kuneho.
Ay, yung anak mo manang-mana sa'yo. Masahol pa sa higa at makati pa sa alipunga.
Ganon?
Ah!
Tatay ako ng babaeng pinakasalan mo na hindi mo maniisip yung bago mo ginawa niyo sa asawa ko! Ha? Tinanggap kita bilang anak! Tinanggap kita bilang anak pagkatapos ganito gagawin mo sa akin! You betrayed me! Habang hindi ko kasiping ang aking asawa na ginagawa mo! Sinusunod mo na pala ako!
Robert! Robert! Tama na!
Tarantadong to! Ba't di ka lumaban? Sige, tumayo ka! Tumayo ka ngayon! Pakita mo sa akin ang tapang mo! Ang tapang-tapang mo nang pakita mo sa akin! Tumayo ka! Dali!